Nagpaalala ang Cauayan Component City Police Station sa publiko na maging mas alerto at aware sa iba't ibang budol-budol scheme ngayong papalapit ang holiday season kung kailan mas nagiging aktibo ang mga manilinlang.
Pinangunahan ni Police Staff Sergeant Julius Arubio ang dialogue at pamamahagi ng I E C material sa mga residente upang ipaliwanag ang pinakakaraniwang modus na kadalasang ginagamit upang makapambiktima, lalo na sa mga abalang mamimili. Binigyang diin ng P N P Cauayan ang kahalagahan ng pag-iingat, pag-verify ng impormasyon at hindi pagbibigay ng personal na detalye tulad ng O T P codes at account numbers. Hinikayat din ang publiko na agad mag-report sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya sakaling may kahina-hinalang insidente.
Idol, nanunuyo ba humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.